Hi mga ka-grandma, nandito na po tayo sa palengke. Tawid lang po tayo. At syempre bago natin simulan ang ating video, ay munang i-shout out ko yung aking mga subscribers sa aking YouTube channel. At lalong-lalo na yung mga tropang Peryakuana ng aking asawa. At lalong shout out na rin sa Perman Trading, sa mga nanonood sa aking YouTube. Thank you, thank you very much sa inyong lahat. At syempre, tawid po tayo at sisimulan na natin ang ating vlog. Lakad lang tayo si Grandma, pupunta tayo doon sa Mutya ng Pasig Market. Ayan, nababasa niyo po ba yan? Diyan tayo magbablog ngayon. At nandito na tayo sa palengke. Dito tayo dadaan. Tingnan natin yung, ito po ay pwesto ng bigasan. Dito kasi po sa palengke ng Pasig ay by area-area dito ang ano, pagbigasan, bigasan. May by pwesto po dito. Ayan po, talaga pong tumataas po ang bigas natin. Oo. Pasok tayo dito. Ito ang una nating area. Yung kabila ay bigasan. Dito naman sa mga kabila ay mga sensories, sari-sari. At repair din po yung ating palengke. Hindi pa po natatapos. Pag natapos na po ito, maganda na po ang ating Mega Market. Ito na. Dito naman sa areang to, ito ay mga bilihan ng mga home supply. Ah, di ba? Kita niyo po. At sa kabila po ay bilihan din po ng mga pangkusina, sari-sari. Home supply po to, home supply sa di areang to. Ah, lahat po to area. By area po kasi dito sa palengke, sa Mega Market. At diretsuhin natin to hanggang doon sa dulo. Ito po, to dito yung mga ano to, hanggang din doon sa kabilang dulo po doon. Yan. At dito naman po yung bilihan ng mga plastic or mga yung ginagamit sa mga kakanin, mga kape, coffee cups, at mga junk foods. Dito mga junk foods na din po yan. Hanggang doon po sa dulong yun. Mga junk foods po yan. At mga tinapay. Diyan po yun ang area niya. Hanggang doon po sa kabilang dulo hanggang highway. Sarap na Malyanas.
By area-area kasi po dito. At sa area naman po na to, yan ay ang mga sagingan. Sagingan po yan hanggang doon sa kabilang dulo. At doon po sa bandang yun doon ay bukuhan. Hindi na natin nadaanan. Kasi dito na tayo. Sa areang yan, yan ang bilihan ng mga mantika. Mga mantika po yan dyan. At doon sa dulo, kainan. Hanggang po yan doon sa plaza ng Mega Market, kainan. Sarap ng rambutan. Oh. Prutasan din dito. Hanggang dito, prutasan pa to. Hanggang doon sa kabilang dulo. Prutasan po yan. Saging. At kabila, kainan. Rambutan. Kita nyo po. Pag naayos na po itong ating Mega Market, napakaganda na po nito kasi maganda yung ipapalit dito. Pasok po tayo dito sa Food Plaza. Dito po kasi sa Food Plaza, dito ang kainan. Po. Kita nyo po kasi yan po yung dating tiles, pinapalitan po yan kasi sira-sira na. Kaya ang market natin ay repair. O, kainan po itong Food Plaza. O, kita nyo po. At ang taas po nito, doon po ang bilihan ng mga damit sa taas ng Mega Market. Ha? Kita nyo po, malinis po dito. Kaya safe dito kumain. Kita nyo po yun, repair. Naayos po. <laughs> Mm-mm. Oh, marami pong kumakain dyan. Ikot-ikot lang natin. Ikot lang si Grandma, ikot ng ikot. At dito tayo sa isdaan, sa manukan. Diba? Oh. Dito naman po sa areang to, dito po ang nakapwestong manukan, sa gitna po isdaan. At doon sa kabilang dulo ang babuyan. Dito tayo at may bibilin tayo dito. Diba? Ayan po yung mga isdaan po yan. At doon naman po tayo sa kabilang area. Tayo dito. Ito po, bago na pong gawa to. Tingnan niyo po ang side. Ganda na po. Oh. Ganyan po ang magiging sahig ng ating market. Manukan po to dito eh.
Mga nagtitinda din dito. Mga balot-balot. So tayo dito sa so tayo dito sa ano, tindahan ng kakanin. Ito po tindahan to ng kakanin. Sarado na po kasi tanghali na. Madaling araw po yung nagbubukas, alas dos. Uh, umaga. Diba? At mayroon pa rin pala dito. Hi, babes! Hello! Ito po yung best friend ko ng aking nagtitinda. Dati ko tong supplier na ako'y nagtitinda pa.
Ay, wow. Nag
Pa-vlog na lang ako. Yan po mga paninda niya, oh. Oh, bili po kayo dito, oh, sa Palengke Market, oh.
Ay, wow. Mayaman ka na.
Sabi nga ng asawa ko, nakita ka nga daw.
Ha?
<laughs> Nung, ay, nagpunta siya dito, wala ka daw pala. Mali. Dito po ako umaangkat ng kakanin noon. Nung ako'y nagtitinda pa. O, nandito tayo sa may bilihan ng mga tosino. Dito po, okay na po ang kalsada, ang ano dito, na semento na. Sa may karnihan po to. Mm. Hay, tanghali na si Grandma. Pa tayo nakabiling ulam. Yan po, karnihan. Mm. At dito din uli. At dito sa kabilang dulo ay manukan. Kabilang side, karnihan ng baboy at manukan. Dito sa kabila, manukan. Saan ba tayo bibili? Bibili tayo ng ulam. Punta tayo sa isdaan. Pasok tayo ng isdaan. Ito. Pamati na. Basa ang kalsi. Doon tayo sa kabila dadaan. Sa kabila tayo dadaan ng isdaan. Kasi may ano doon, tubig. Dito tayo. Dito tayo dadaan. Dito tayo dadaan. Bili si Grandma ng ulam. Dito tayo. Medyo tayo dito. Tapusin muna natin ang ating vlog dito sa Bilanana. Thank you guys. Thank you for watching. Follow for more.